May nabanggit ka, malalim yung pinaghuhugutan mo.
<laughs> My God.
Ah, parang naririnig, parang gusto kong ah, medyo halukayan ng konti.
<sighs>
Ah, dun sa sinasabi mong malalim na pinaghuhugutan mo, ah, may kasama ba yang paghiganti? May kasama ba yang galit, emosyon?
Oh my God.
Ah, pakibigyan nga po kami ng ah, dagdag na, na, na paliwanag ukol dito.
Pinapaiyak niya naman si
<laughs>
<laughs> Wala po akong galit kanino man. Wala po akong galit kanino man. Ah, ah, we have been through so much pain. twenty nineteen and twenty twenty-two. Di ba? Ah, sobrang lalim ng pinagdadaanan mo na hindi mo, ano yung, parang wala kang kalaban-laban eh. Pero sabi ko nga, the truth is, simula po noong twenty-eight, yung official campaign period, the start of the official campaign period, I woke up crying. What am I doing this for? Bakit ko pinahirapan ang sarili ko? Naituwid ko na po ang mga anak ko. Di ba? Kami na lang dalawa ni Mayor, magaling pang maghanap buhay ang asawa ko. Na, na, kami ho ay hindi namin kailangan ang pera ng bayan para masigurado ko na tatanda kami, na hindi kami aasa sa mga anak namin. Hindi ba? I, I was asking myself, what am I doing this for? Pwede ho akong uh, mag-relax na lang. I, I, it is very clear to me that uh, hindi ho madali itong ginagawa ko. Pero kung hindi po ako, sino pa pong iba ang titindig para sa mga Lipeño? Parang ako lang. And I am, uh, I am ready for this. Uh, han- hindi pa nag-uumpisa ay uh, inihanda ko na ang kalooban ko. Mukhang nag-uumpisa na nga. Pero sa aking mga kababayan, maging matalino po tayo. Kilala nyo kaming lahat dito. Lahat ho ng nanunungkulan sa lalawigang ito'y kilala nyo kaming lahat. Maging mapanuri tayo. Dapat alam natin kung sino sa amin ang nagsasabi ng totoo at hindi. Kung sino po sa amin ang naninira at hindi. Maging matalino na lang po tayo. Elections are for you. Hindi po para sa akin ito. Dahil uh, pag nagkaroon ho ng tamang paghusga ang mamamayan, hindi lang sa Lipa, in this country, di ba? Kung tayo pong lahat, ang buong Pilipinas ay boboto ng naaayon sa pangangailangan at kabutihan ng bawat isang pamilya ninyo, maniniwala po ako na yung change na inaantay nating lahat, lalo po ako, ay magkakaroon ng umpisa. Di ba po, ang punot dulo po ng lahat ay nag-umpisa sa eleksyon. Lagi kong sinasabi, sa eleksyon tayo magtatanim ng butil. Dalawang klaseng butil, magandang butil at hindi magandang butil. Magtanim tayo ng maganda, aani tayo ng maganda. Magtanim tayo ng hindi maganda, pagkatapos ng eleksyon, nganga.